Napapansin ba kayo dun? Stirrup na yon. Sa beam. Ayan o. Ang galing ano. Pag hindi mo sila nababantayan, ganyan ang nangyayari. Langya naman oh. Yung tipong binayaran mo ng tama pero yung gawa, stirrup din nakabend. Ito, itong sound to. Mga yan oh. Bakal. Kita niyo yung bakal? Hindi mo na nakasentro sa gilid na to. Ayan. Nilaro-laro lang ano, parang bata. Kawawa. Kawawa naman ako nagtatrabaho. Nagbayad ng tama, pati materyales. Ano ngayon, uulitin ko yan. Akong gagawa niya. Grabe oh. Grabe. Grabe yung kapalpakan to.